Hello! Ito, mag-slice ako ng pang pork barbecue. Yan, meron akong nahiwa. Para sa mga bata, namiss na nilang kumain ng karne. Kaya ito, bumili ay ako ng pang barbecue. Para meron silang ulamin yung mga anak ko. Mga mahilig sa karne. Ito. Ibabad ko lang siya sa, mamarinate ko lang siya. Ngayon siguro magluluto ako kasi nagre-request yung eldest ko ng meat. Lakikihan ko na kasi i-bake ko siya sa convection oven para meron siyang kainin pagdating niya galing sa work mamaya. Ito, lalagyan natin siya ng barbecue mix ito. Lagay na natin lahat kasi madami yung karne. Gagamit na lang ako ng black garlic powder. Oh, nasaan yung onion powder ko? Wait. Onion powder. Black pepper. Yung light soy sauce. Light soy sauce. Kaunti lang kasi meron na yung seasoning kanina. Tapos lalagyan ko ng dalawang lemon. Isa pa. Lagyan ko lang. Lagyan ko lang ng konting brown sugar.
Tapos, lagyan ko rin ng konting olive oil para hindi siya dry. Yan. Malinis ang kamay ko. Ihalo lang natin para mag-ano yung mixture. Para sa mga bata kasi mahilig sila sa meat. Para meron akong ipakain pag gusto nila ng karne, meron ako dyan sa ref ng marinated na. Yan. Ito. Ready ng ating pork barbecue. Thank you for watching.